Ano ma? Mukha kang si Cong T V.
Ay, so yun guys, napunta na tayo. S G, try natin kung bagay ba natin mag ganito, mag motovlog. So yun, palabas na tayo ngayon dito sa amin guys. Pasen-, pagpasensyahan nyo na medyo madaming tao. <laughs> Ayan. Compound lang kasi itong sa amin eh. Residential, residential, residential compound. So yun. Ay bullshit. Putik, muntik na ako dun ah. Shit. Ito yung papasok dito sa amin guys. Eh, medyo inubo ako kaya ganitong boses ko eh. Nagpa-fog dun sa kwan ba? Sa helmet ko. So yun. Ay, wait lang. Magagasolina pa pala ako. Bullshit. Muntik ko nakalimutan. Baka naman G T Oil sponsored. Eh, joke lang. Oh my God! So yun guys. <clears throat> Kaya ko lang naman naisipan mag motovlog. Kasi, kasi napapanood ko madalas sila Breezy, sila Reed, sila Red Sweet Potato, sila J-Mac, yung mga yan. Eh talagang mga idol ko yung mga yan, sila Jawo. Kaya alam nyo na, uh, napapasabay tayo sa uso. Which is medyo hindi uso dito sa amin kasi pag naka-helmet ka, para kang tanga. Wait lang, may banggaan ata. Ay, hindi. Kuwan pala. Checkpoint. Ay, hindi. Banggaan. Kinana may pulis oh. Oh, sheesh. Pero labas yan sa pupuntahan natin ngayon kasi papasok tayo ngayon ng school. And guys, nga pala, um, pupunta tayo ngayon ng school, uh, sa Paniqui. So, taga Ramos po ako. Bali, ilang kilometro lang din yung natakbuhan. Then, medyo konting waswasan pero baka hindi tayo pwede magwaswas ngayon kasi alam nyo na, medyo makulimlim ang panahon. Medyo hindi lang halata dito ngayon sa camera. Medyo maganda ang, ang daan papuntang Ramos to Paniqui kasi maluwang. Like for example, oh, eto. Medyo maangas-angas tayo dito. Medyo bumibilis na tayo. eighty lang para, para goods goods. Kasi pag umabot tayo ng isang daan, makikita ni Commander, magagalit na naman. Pero okay lang, naka-helmet naman tayo eh. <laughs> So ang pangalan pala ng motor ko is si Lovely. Baka kung hindi ko maisabi. Itong Lovely na motor ko na to, kaya ko pinangalanan ng Lovely kasi kulay red siya. And yung girlfriend ko din yung kasama ko na pangalan na ito.
Nandito tayo ngayon guys sa kwan, sa Giteb Ramos. Ayan. Padaan na tayo ngayon sa Tiplex. Medyo mabilis lang takbuhan natin ngayon dito kasi kwan, wala naman masyadong dumadaan kasi umaga pa. <clears throat> Medyo maliwalas pa. Oy, shit. Kadaming ano, ang tawag dito, uh, sa election, yung mga tumatakbo, nagbabahay-bahay ba? Grabe. Puro flyers. Flyers? Ang gamit ko pala guys na motor is yung microbike. one two five c c lang to guys kasi wala pa akong pang-afford ng mga big bike or something na mas magaganda pang motor. So yun guys, palabas na tayo ng Ramos. Ito yung boundary ng Ramos guys, tong tulay na to. Ito. Once na dumaan ka dito, oh shit, ay kala ko nangikarera. Eme. Once na dumaan ka dito, Bangkok na to, etong part na to. Once na nadaanan mo yung tulay na yun. Kaya lang din naman na kasi, kasi ako bumili ng helmet ko. Kasi lagi na may huli sa Paniqui. Eh taga Paniqui ako nagwo-work at saka nag-aaral. Kaya mostly bumabiyahe ako ng Paniqui, Tarlac. Kaya ayun, mas kailangan ko lang din. And isa pa, nadisgrasya kasi ako guys, kaya yun yung pinaka kinakatakutan ko na maulit. Kaya ngayon, ito, hindi ako nadala, mabilis pa rin ako magpatakbo. Pero at least safety na, meron na akong helmet. Kasi noon nung wala akong helmet, talagang, talagang isang linggong sumakit yung ulo ko. So yun guys, kita nyo naman kaganda ng daan dito, di ba? Sabi ko sa inyo, eh, maganda dito eh. Kaya nyo maniwala eh. Maluwang ang daan dito guys, papuntang Ramos to Paniqui. Kaya madalas dito yung maraming mabibilis magpatakbo. Ingat-ingat na lang kung madadaan kayo dito. So yun na nga guys, uh, susunduin natin ngayon si Commander pero pupunta muna, pero pupunta muna tayo ngayon ng school. O, tingnan nyo guys, oh. Oh, meron pa nagkakon dito. Nag-election election. Medyo pause ako guys kasi talagang inubo ako. At ayun na nga, dito, dito ako banda na disgrasya guys. Yan. Sheesh, nakakatakot, nakakakuan, trauma. Na-disgrasya ako dyan guys kasi kuan, in-overtaken ako ng sniper. And guys, nandito na tayo ngayon sa kuan, sa Abogado Paniqui. Yan. Paniqui Abogado, Abogado Paniqui. Mm-hmm. Malapit na tayo guys sa school. Konting kembot na lang. Dito, madalas mag-ingat kayo kasi maraming tumatawid dito. Dapat nga lagyan ng mga pedestrian lanes dito eh. At ayan na nga, nandito na tayo sa stoplight kung saan kuan nahahati ang tatlong lugar. Mm, tatlong lugar.
Basta nandito na tayo guys. Etong dadaanan ko na to guys is shortcut ko to madalas pag pumupunta ako ng ng school. Meron pang isang daan pero sa susunod ko na na vlog dadaanan yun. Mas gusto kong dumadaan dito eh. Maraming chicks, de joke lang. Mas makakuan, mas malapit kasi. And mas convenient. Yun lang naman. Baka maniwala si kuan eh, si Commander. Papunta na tayo ngayon sa kuan sa school, malapit na tayo guys. Konting kuan na lang. Kon wait. Oh. So yun. Sheesh, talaga naman. Akala ko makakakuan ako dun eh. Kailangan ko lang talagang kuan, sumingit-singit, kumbaga ganyan. Malapit na tayo guys, konting-konti na lang. And comment lang kayo guys kung anong mga feedback nyo or something na kailangan ko pang i-improve. Kasi ang gamit ko lang ngayon guys is cellphone lang talaga. Wala akong GoPro or something, action cam. Medyo mahal kasi kaya talagang kuan muna. Ganito muna. Alam nyo na, tipid-tipid tayo ngayon. So yun, uh, nasa five hundred meters na lang siguro tayo guys. Or wala pa. Dito medyo may kapangitan yung daan eh. Ewan ko, siguro kasi may mga malalaking truck na dumadaan. Piya. Sige, una ka na. Hindi naman ako nagmamadali. Let's go. So yun, malapit na tayo guys. Sundan lang natin yung kotse na yun, yung black na yun. <coughs> Wala naman tayo masyadong kunin. Uy, shit. Mga, yung ibang motor talaga dito sa Paniqui talagang muwawaswas. Mamaya matamaan nila yung mga sasakyan na yan. Singit lang ah, singit. Yukin na dito eh. Nagtatangkan ulo dito nga. Akala mo lagi nagmamadali. Kamahal pa maningil. Dahil joke lang guys, based on experience lang naman. So yun guys, nandito na tayo sa school namin, Saint Paul Paniqui. Okay. So sa susunod na lang guys. Bye bye. Don't forget to subscribe my channel. Goodbye.